Magandang gabi. Kwentahin na naman natin mga kaibigan yung aking income sa pagtatricycle. Tricycle. Yung araw na ito. Ito, tingnan natin. Ayan o. Ah, fifty, sixty, eighty, ninety, one hundred, one hundred fifteen plus yung binili ko kanina, saging. Saging is thirteen pesos ito. Pero marami ito, kaunti na lang kinain ko. Saging thirteen, uling twenty, plus barbecue, barbecue forty. Ay, yung mga, yung gasolina, hindi na yun. Hindi ko na sinasali. Ano man lang yun eh, sixty. Pero hindi ko isasali yun. Bali, fifty, sixty, seventy, eighty, ninety, one hundred, one hundred fifteen plus i-ano muna natin to, seventy-three. three, four, five, six, seven. seventy-three yung nabili ko kanina. Oh, seventy-three. seventy-three plus ito, one hundred fifteen. fifty, sixty, seventy, eighty, ninety, one hundred. Plus one hundred fifteen. Hmm. eight, eight, one hundred eighty-eight. one hundred eighty-eight ang aking ginansya. So, Hindi ko na sinali yung panggasolina ko, mga kaibigan. Basta yung nandito lang, nabili ko, saging, uling, barbecue. Tapos ito yung one hundred fifteen, one hundred eighty-eight lang lahat. Kasi standby lang ako doon eh, hindi ako nagpa-ikot-ikot. Kaya ito lang yung ano ko, income ko, one eighty-eight. Hindi kasali yung kuan, hindi kasali yung gasolina. Yung gasolina ko, uh, bali sixty lang, sixty pesos kasi may laman man yan. May laman man na gasolina kaya sixty lang na, ang nagastos ko sa panggasolina. Kung isasali ang panggasolina, one eighty-eight plus sixty, eight, tapos fourteen carry one, two hundred forty-eight, two hundred forty-eight lahat, mga kaibigan. Ayan o. Itong sixty na ito yung may check, yung panggasolina. So, meron siyang two hundred forty-eight. Start ako ng alauna. Alauna ba yun? Alauna ba? Hindi ko matandaan. Alauna o alas dose. Basta dyan part, dyan ako nag ano. Dyan ako nag nag-start na mag mag uh, magbiyahe. Kasi pag umaga hanggang hanggang tanghali, hanggang ten o'clock o eleven, ang gawaing bahay muna. Dito muna ako mag may ginagawa ko, kakain ng manok, o yung mga ano ko, maglalaba sa mga damit ko. Siyempre, makalabas ako mga ano na, mga alauna, ganyan. Kung minsan pa alas dos eh. Kaya ito lang, two forty-eight. two forty-eight. Kasi yung sixty pesos dyan, ano yan, yung gasolina. Na mahirap talaga ang ano, maghanap buhay, mga kaibigan. Kailangan kunting tiyaga lang para mabuhay tayo. So, bukas naman, Friday.
Kung mag-start ako ng umaga talaga, mga seven o'clock, abutin ng five hundred yan. Mga five hundred ang ano, makukuha, ma, ma pasada ko, makolekta ko sa pasada. So dahil hapon na, ayan na, okay na ito, two forty-eight. Yeah, at least eh, meron tayong mailagay na naman sa alkansya. Teka muna, kunin ko. Ayan. Ito kasi alkansya ko, pang maintenance, no? Maintenance sa aking tricycle. Ayan. Pang maintenance. Kuha tayo ng thirty dito. Ayan, no? Lagay natin. Pang maintenance yan sa motor. Hmm. Tapos bigay rin ako sa anak ko ng uh, baon. Kong! Kong! Ale! De, Kong! Kong! Oh. Dara, oh. Dara, dara. Yan. Malaki, oh. Dara. So yun lang mga kaibigan. Bukas naman. Bukas naman tayo muli magkwenta yung mga income ko sa pag-drive. Yun nga, kung maaga ako, five hundred. Baka mas mahigit pa. Kaso lang, two forty-eight. Hapon na eh. Umaga, mga five hundred. Ah, yun lang. Magandang gabi sa lahat. Meron palang additional itong ano, itong pagkain ng manok. Di ba one eighty-eight kanina? Hindi ko na isali yung ano, yung fifty-five pesos pagkain ng manok. Ito pala nabili ko, fifty-five pagkain ng manok. Tapos ito yung ano, kabuuan pala.
Ayan. two hundred forty-three. Hindi kasali ito. Itong, itong sixty. Gasoline. Hindi kasali ito. Ayan, kung hindi kasali ito, ito siya, oh, two hundred forty-three. So, two hundred forty-three, i-ano natin, ilagay natin dito. two hundred forty-three plus, ito gasoline, oh. Dito natin ilagay. Gasoline sixty. Yan. O, three, tapos ten, carry one. Abot siya ng three hundred three mga kaibigan. Ito yung uh, from ala from alauna ng hapon hanggang uh, six thirty ng hapon. So ito yung income ko. Yan. Hmm. Kung kasali ito. Siyempre, sali natin three hundred three. Pero kung hindi sali, ayan. Siyempre, uh, malaking tulong din to mga kaibigan. So yun lang, yun lang ang nalimutan ko, yung itong ano, pagkain ng manok. Naisip ko ba? Ayun pala, may binili pala akong pagkain ng manok. So yun lang mga kaibigan. Uh, magandang gabi sa lahat.